Ngayong araw pala mga mare, nakauwi na nga pala sila Kuya Tolits at si Kuya Richard. Kaya naman tara, samahan niyo ulit kami sa napakaabalang araw ngayon. Hindi ko na nga sa inyo mga mare agad na ikwento na sila Kuya Richard nga saka si Kuya Tolits ay hapon nga dumating. Kaya eto mga mare, maaga pa lang ay pumunta na nga sila sa bukid ng sabay-sabay. Hindi na nga sila mga mare nag-almusal sa bahay, kaya dito na nga lang sila nag-almusal sa lugawan. Nakakatuwa nga mga mare, bumalik nga sila. Akala namin ay hindi na nga sila babalik. Dahil talagang pinilit nga daw nila mga mare tapusin nga yung trabaho doon para nga dito na nga ulit sila. At ang sarap nga ng ulam nila mga mare, adobo ng tilapia. Hindi nga paksiw, hindi ginataan, adobo. Nga mga mare, wala pa lang nakakayas kaya ito si Kuya Tolits inasikaso na nga niya. Kahit papaano naman nakakabawi nga yung mga tanim natin mga mare. Si tatay naman tumulong na nga rin kay Kuya Tolits at dito naman ang kaganapan nga sa ating munting bahay. Mga mare, pagkatapos ko nga maghilamos, sumubo na nga rin ng kahit konting kanin. Naimbitahan pala tayo mga mare sa OK King nga dito na reopening. Kaya sabi namin wala rin naman kami gagawin kaya pumunta nga kami mga mare. Tingnan nyo naman, lusog-lusog na ng tiyan ko. Kaya lang mga mare, struggle is real talaga pag wala kang sariling sasakyan. Kaya ito, hirap na hirap nga ako. Tapos umaambon pa nga ng mga oras nga na to mga mare. Kaya medyo hirap na hirap din talaga kami ng mga oras nga na to. Ito na rin kasi mga mare yung ginamit namin, nagmotor na lang din kami. Pangit pa, napaso pa nga sa tambucho. Dito lang pala to mga mare sa South, kaya naman pumunta na lang din kami para nga makabili na nga rin. Wow, eto pala mga mare ang the original Okoy King. Sino nga nakakaalam dyan? Nahihiya din talaga kami mga mare pumunta sa ganito pero syempre kailangan lakasan nga ng loob. Pinuntahan ka kasi kami ni ate mga mare kaya nang pinagbigay na nga rin namin kaya dumaan kami. Syempre mawawala ba naman ang ating pagkaway nga mga mare kaya nagpicture-picture lang din kami dito kasi may bago nga sila. Dahil mga mare yung The Okoy King nga ay meron na nga lumpia kaya naman ayan, ito pala yung sign nun. Grabe mga mare, nakikita nga lang namin to sa ibang vlogger kaya naman nakakatuwa at may nagpa-picture pa nga sa amin. Nakatuwa nga rin mga mare yung katabi ay kilala nga tayo nila ate kaya nagpicture-picture nga din kami dito. Siguro naman mga mare napapanood nyo na nga tong Okoy King sa iba. Nag-launch nga rin sila mga mare ng bago nga nilang product. Total mga mare, andito na nga rin tayo kaya titikman nga natin. Kaya ito nga mga mare yung lumpia, ito nga unang nilabas kaya tara titikman nga natin kung anong lasa. I-share ko na nga rin sa inyo mga mare na balak na nga rin namin mag-franchise ng The Original Okoy King. Dahil sabi ko naman sa inyo, talaga naman kailangan nga rin natin ng negosyo bukod nga sa vlogging tulad nga ng pinapayo nyo sa amin. Kaya ito nga mga mare yung naisipan namin unang negosyo nga natin. Kaya talagang itatry nga natin mga mare, kaya si Pangit trinay na nga rin sa kasilanaki. Syempre hindi rin naman ako mga mare nagpahuli at eto nga mga mare yung lumpia tapos nilagyan ng suka. Nakakatuwa nga dito mga mare kahit yung lumpia ay talaga namang kalabasa. Kaya talagang mga mare mawiwili ka dahil marami talagang flavor at eto pala yun. Eto yung tinatawag nilang duo at meron nga rin mga mare okoy para sa mga bata. Kaya naman ayan, tinikman na nga natin mga mare oh.
Medyo maano lang yung panahon ngayon mga mare, maambon talaga. Pero syempre, hindi nga mapapapigil ang mukbang nga natin ng okoy dito. Ito nga lahat mga mare, lahat ng nga natikman nga natin dito. Kaya lang alam nyo naman, hindi nga kami ganun kalakas kumain. Kaya ito nga si Pangat siya na nga pinasubo ko nung iba. Kaya ayun mga mare, for the kain-kain nga din si Naki. Aba hindi pwedeng hindi niya nga masubukan ang magiging business nga rin natin. Kaya mga mare, sa mga gusto nga ng The Original Okoy King, dito lang to sa may South sa Malolos. Kung malapit nga kayo dito mga mare, pwede nyo nga siyang itry. Kaya eto, may pagkaway pa nga kaming nalalaman. Hirap pala talaga ng sobrang mahiyain. Kaya eto, nagpicture-picture na muna nga kami bago nga kami umalis. Nakakatuwa talaga to si ate, kilalang kilala kami kaya nagpicture-picture na nga kami. Pagka-uwi nga namin mga mare, dumaan pala kami sa may South para sa pasalubungan nila mama saka mga shampoo. Paano mga mare, ilang araw na hindi pa rin kami nakakabili ng shampoo. Bicycle na nga rin ako mga mare, pagbalik kaya lang sobrang natagtag ako. At eto nga, buti nga naabutan kami ni ate. Maraming maraming salamat ko kasi nanonood daw sila. Eto nga mga mare, ang nakakamiss ng mga aso na to. Pagdating na pagdating nga namin do, aba, tahol lang tahol. Si Chuchu nga mga mare, parang grabe nagpapabebe pa talaga yan. Kung maririnig nyo lang sana mga mare, talagang iba yung tahol niya. Naku mga mare, alam kong mabibitin nga ulit kayo. Kaya naman eto nga mga mare, sila Kuya Richard, sila Kuya Tolitz. Aba, kahit umuulan mga mare, ayan tingnan nyo naman, nagmandaw ng isda. Eto talagang mga bata na to, pag nagkasakit to, ewan ko na lang, <laughs> charot. Mga linyahan ng mga nanay na kapag pinayagan nga yung anak sa ulan. Yan nga mga mare, linyahan ng mga nanay, magpapaalam ka, papayagan ka, kaya lang ang daming sermon. Aminin nyo, ganun kayong mga nanay. May mga ginawa pala sila dito mga maring apakan. Ito nga mga mare, masaklap pag nangingisda ka, basang-basa ka, tapos ito lang yung huli, ilang piraso. Itong piraso nga lang to mga mare, at hindi rin dito nakapag-vlog kasi akala namin pumasok sila dagol, hindi pala. Wala rin nakapag-video nung wala tayo, pero ito nga mga mare, dito na nga nung kinagabihan. Tingnan nyo naman mga mare si mama, yung mga pinaglagyan ng plastic talagang nilalabahan niya yan. Sabi nga ni mama, sayang nga daw mga mare, kaya for the sampay-sampay nga siya dyan. Tingnan nyo, parang damit. Ako nga, kumain na muna nga ako dito ng mansanas na green. Ay naku mga mare, ang tagal ko na sa mundo, ngayon lang ata ako nakatikim ng mansanas na green. At tingnan nyo naman mga mare, nahawi nga yung damit ko at napakalaki na nga niya. Minsan nga mga mare, nagugulat na nga lang din ako sa sobrang likot nga ni Bibi sa tiyan ko. Dahil saktong-sakto, kauulan nga lang, sabi ni Pangat gusto niya nga daw mag-barley, kaya naman eh nag-barley na nga muna siya. Sa mga ayon mga mga mare ng barley juice, eh eto nga coffee barley ang maganda. Same benefits lang din naman yun mga mare sa juice nga natin. Pagpasensyahan nyo na nga mga mare itong kusina natin, hindi pa talaga namin inaasikaso. Hintay din kasi namin mga mare yung kabila na magbubong. Titingnan nga namin kapag nagbubong sila kung mawawala na nga. Kung kumakatas kasi mga mare na tubig ay galing nga doon sa second floor nila. Aba, eto nga dalawang mag-ama, tingnan nyo naman si tatay, napaka-chismosa. Napakita kasi ni Kuya Richard yung dati niya nililigawan, sabi ni tatay ang ganda nga daw.
Basta talaga ganyang usapin ay nagkakasundo nga ang mag-ama at eto nga si Pangat ininom na nga rin ang kanyang barley. Si Mama naman nga mga mare nag-asikaso na nga rin ng mauulam nga namin. Hulaan nyo mga mare ano ulam natin, galunggong nga na paksiw o diba, tapos may talong, may okra, may sili. Pagluto talaga ni Mama napapasarap nga din ang kain ko. Kaya ayun nga mga mare, pagkatapos namin mag-upload kumain na nga rin kami, kaya nga lang hirap na hirap akong kumuha. Paano lumilipat nga mga mare itong kawali, saan kaya ito pupunta palayo ng palayo sa akin. Halatang halata na nga mga mare yung baby bump ko sa mga nagtatanong dyan, lalo na kapag nakapit nga ako ng damit. Ito nga mga mare, nagsandok na nga rin ako. Pagpasensyahan nyo na nga rin yung boses ko, hindi pa kasi talaga okay. Maraming pong salamat sa mga suggestion nyo, ginawa ko po yun. Siyempre, salamat din po sa mga concern nyo sa akin. Nakakatuwa nga bukod kay mama, eh meron pa rin talagang mga tao na concern sa pagbubuntis ko. Salamat po sa inyo. Magbibigay pa nga rin tayo ng munting regalo sa mga nakapalo at sinishare ang ating vlog. Lord, maraming maraming salamat sa lahat ng blessing at syempre sa inyong mga mare. Paano ba yun? Bukas na lang ulit.